Saan? Ayun.
Oh, dami, oo.
Ayun oh, may bayabas, trippers. So, nandito tayo sa Agoo, La Union, trippers. Dito sa kabundukan dito, ano. Kukuha kami ng bayabas. Alright. Ayun. Yan, tikman natin. Ito, medyo maniba pa. Malambot. Tamis. Matamis, trippers. Ang sarap maging bata ulit, trippers. Nakakamiss yung ganito, yung maakyat ka pa ng ano, ng mga puno ng bayabas. Oh. Ngayon, pag umakyat ka, agoy-agoy na yung kasukasuhan mo. <laughs> Alright.
Iyo, baka mahulog ka naman dyan, sir.
Hindi po.
Mag-practice ka.